Ay magaluto nga ni ho ako ng pugita din sa bukid mga kamangyan. Kaya ho, nagpunta agad ako sa palengke para ho doon bumili na rin pugita. Medyo may kamahalan nga nila ho ang presyo na rin mga kamangyan.
Sige, oo.
Parang nasa 300 pesos ang isa. Kaya naman ho, kunti lang yung binili ko, mga 51 pieces. Uy, hindi kayo, napakarami naman. Pagkarating ko ho din sa bukid mga kamangyan, ay nilinisan ko ho agad aring pugita para maluto na ari maya-maya. May iba-iba naman hong paraan kung paano ari linisan, pero din ho sa amin ay nilagyan ko lang ng asin, tapos cornstarch o kaya naman ay yung gawgaw para mawala yung pagkadulas. Uy, sana all madulas. Basta ho, bawat galamay ng pugita, inasigurado ko ho na madadaanan ho nung kamay ko. Yo. Tapos ho, binaligtad ko lang yung sa may ulo ng pugita para tagtagin yung mga dapat tagtagin. Uy, hindi ko alam yung mga tawag doon. Tapos ho, tinagtag ko lang yung kulay itim na nandun sa loob nung butas noong pugita. Pagkatapos kong linisan yung pugita mga kamangyan, ay dinanda ko naman yung mga sangkap na kailanganin ho mamaya sa pagluluto para dire-diretso na baga. Ay sa totoo nga nila ho mga kamangyan, ay first time ko lang ho magluto na rin pugita. Gawa ng minsan lang naman ho magkaroon ng garne din sa palengke. Tapos kapag nagkakaroon, syempre hindi rin naman kami nakakabili. Gawa ng medyo mahal nga ni, ganyan. Pero mas mahal kita. Huy, napakakiri naman. Ay nagtudtod na ho pala ako ng bawang diyan mga kamangyan at saka nagayat na rin sibuyas na gamitin ho mamaya sa pagpapakulo ho noong pugita. Depende ho sa inyo kung ilang pirasong sibuyas yung agamitin ninyo, pero sa akin ho ang agamitin ko ay 2 piraso. Huy, for the go. Pagkatapos kong gayatin yung sibuyas mga kamangyan, ay sinunod ko naman hong gayatin aring luya para ho pantagtag ng lansa noong pugita mamaya. Sinunod ko na rin ho aring onion leeks, rin naman ho ay makikita laang sa palengke, gawa ng doon ko laang naman din ho aring nabili. Tapos ho, sinunod ko naman aring siling green. Medyo inintian ko lang ho mga kamangyan, gawa ng sinanay ho ay hindi mahilig sa mga maaanghang. Ay syempre baka hindi makakain. Ay talagang malapatan lang ho ng kunting anghang yung kanyang dila ay talaga'y pagayak na ay. Pagkatapos ho noon mga kamangyan ay sinunod ko naman ho aring kalamansi. Syempre ere ho ay apigain pa. Nagatong na ho pala si tatay ng apoy diyan mga kamangyan para raw ho ako ay makapagsimula ng magluto. Gawa ng siya raw ho ay gutom na. Aroy ah. Bale ho, ang una kong ginawa mga kamangyan ay naglagay ho muna ng Sprite din sa tubig. Tapos ho, sinunod ko ho aring bawang, sibuyas, dahon ng laurel, pamintang buo, at saka ho asin. Tapos ho, sa pagpapakulo ho na rin pugita mga kamangyan, hindi ko diniretso na ilagay agad yung isang buong pugita doon sa tulyase. So bale ang ginawa ko ho ay inutay-utay laang na isawsaw yung galamay noong pugita para gumanda yung kulot. Huy! Kulot. Tapos ho mga kamangyan, medyo nagatalo pa nga ni ho kami dyan ni tatay. Gawa ng syempre, iba yung paraan niya ng pagpapalambot na rin pugita. Eh sabi ko naman ho, tay, trust me, kahit ngayon lang pagkatiwalaan mo ko. Huy, OA. Bale ho, sabi ho ni tatay mga kamangyan, ang tunay daw ho na pagpapalambot na rin pugita ay hindi na raw ho Din sa tubig. Bali, ang agawin laang daw ho ay apokpokin aring mga galamay, tas magalambot na raw ho yun. Pero dahil ho pasaway ako, hindi ko sinunod. Tama. Huy. Bali ho, garni yung magiging itsura na rin mga kamangyan. Tapos ho, sinali na ni tatay yung tubig din sa isang lagayan para ho matira ay ering pugita na laang. Tapos ho, nilagyan ko lang ho ng tubig na may yelo para raw hindi masira yung relasyon. Huy, sana all. Ay di nung malamig na ho yung pugita mga kamangyan at pwede na hong hawakan, ay di kinuha ko na ho at nilagay ko ho sa isang lagayan. Ayan, bali garni ho yung itsura niya sa malapitan mga kamangyan. Tapos ho, ang sunod na agawin din ni mga kamangyan ay agayatin lang ho sa maliliit aring pugita. Tapos, alutuin na ho ulit. Huy, for the go naman. Bali ho, ang luto na agawin ko ho din ni mga kamangyan ay tinola. Huy, hindi. Parang adobo ho sa gata yung agawin ko din ni mga kamangyan. Hindi ko kasi sure kung ano yung pinakatawag. Wala na akong kasiguraduhan. Miski ho yung pag-aasawa, hindi ko na rin sure kung matutuloy baga. Huy, grabe, ba't napunta doon? Tinulungan na rin ho pala ako ni tatay magayat diyan mga kamangyan para raw ho mabilis matapos. Gawa ng gustong-gusto na rin ho niya talagang makapagluto na ako at gawa ng gutom na gutom na ho yaan. Naglagay na ho pala ako ng mantika diyan mga kamangyan. Tapos nung mainit na ho, ay sinunod ko na hong ilagay aring bawang. Tapos ho, sinunod ko na rin ho palang ilagay diyan aring luya. Tapos ho, habang nagaluto ho ako, aba ay nilapitan ho ako ni nanay at saka ho ni Lulan Lagring at nagsasayaw diyan sa tabi ko. Ay talaga naman aring magiinang are ay baling pagkukuruting sa singit. Huy, grabe naman. Sinunod ko ho palang ilagay aring onion leeks mga kamangyan, pero hindi ko ho nilahat. Gawa ng agamitin pa ho yung iba mamaya. Nilagay ko lang ho pala diyan yung siling green mga kamangyan, tapos sinunod ko na rin ho agad aring ginayat-gayat na pugita. Habang inalagay ko yan mga kamangyan ay sobrang bango ho, as in yung amoy palang ulam na. Huy, sariling buhay. Naglagay na rin ho pala ako ng konting toyo diyan mga kamangyan, pamintang durog at saka ho aring asin. Tapos sinalo-halo ko laang ho. Huy, for the go. Naglagay na rin ho pala ako ng gata diyan mga kamangyan at saka ho konting asukal para pambalanse ho ng lasa. Huy. Naglagay na rin ho pala ako ng evap na gatas diyan mga kamangyan. Tapos sinunod ko na rin ho aring kalamansi juice. Huy. Nilagay ko na rin ho pala yung natitirang onion leeks mga kamangyan. Tapos nung makuha ko na ho yung luto na gusto ko para din sa pugita, ay naglagay na ho ako din sa isang lagayan para ho kami ay makakain na. Huy. Marami-rami ho pala akong naluto mga kamangyan, kaya ho pwedeng-pwede ko pa ho kayong dalhan diyan sa inyo. Basta ho 30 ho isang takal. <laughs> Ay, nagpabayad. Aba, ay kuha na ho ng baho mga kamangyan na tayo makakain din. Aba naman. Bali ho, niyakag ko na agad na kumain diyan si nanay, si tatay, at saka ho si Lulang Lagring. Gawa ng digawi kanina pag gutom na gutom yung mga yaan. Dini ho pala kami sa dahon ng saging nagkakain mga kamangyan. Gawa ng mga tamad ho kami maghugas ng pinggan. Uy, grabe naman.
Aba naman.
Tuwa naman nung nakain yung mga kasama ko mga kamangyan. Gawa ng yan nung tatlong yaan ay mga nakapustisuhan na. Ay akala ho ay hindi man makakakagat iring pugita at ang alam nga ni ay makunat ang pagkakaluto. Ay yun naman pala ay malambot Daw ay yun ay di pasado. Huy, for the go pa yung bente. At dahil nga ni ho nga ngayon lang ho ulit kami nakakain na rin pugita mga kamangyan, ay talagay sinulit-sulit na ho namin.
Te.
Dinamihan na ho namin ang kain gawa ng abay, baka matagal-tagal na ho ulit bago masundan. Ay, gaypon ulit. Ay kung hindi nyo pa ho natatry yung garning luto sa pugita mga kamangyan, abay, itry nyo na ho. At talaga na may pagkasarap rin naman ay. Hindi ko ho kasi alam kung ano pa hong ibang luto sa pugita, pero kung may alam pa ho kayo na ibang luto din eh, abay, pakibulong-bulong naman ho sa akin para naman alam nyo na yo, may alam naman ako kahit papaano. Bale, ganadong-ganado ho kami diyan mga kamangyan. Gawa ng habang nagkakain ho, ay syempre, nagakwento-kwentuhan na rin ho kami diyan. Huy, for the go naman. Pagkatapos ho namin kumain mga kamangyan, ay binahugan na rin ho ni tatay aring aso. Na hindi naman ho sa amin, basta ho yan ay sama lang ng sama. Tuwing nagablog ho kami din sa bukid. Aba, ano man. Binuksan na rin ho pala ni tatay yung buko na kinuha niya kanina. Tapos syempre ako ho ay ininom ko na agad yung sabaw. Ay, pagkasarap naman yon. Nung maubos ko na ho yung pinakasabaw na rin buko mga kamangyan, ay di sinunod ko naman ho yung pinakalaman na rin. Ay nakakatikim-tikim lang ho kami na rin dati kapag Pasko. Gawa ng naghahanda ho kami doon ng buko salad. Ay, aba naman. Tapos ho, maya-maya mga kamangyan, ay lumapit na ho din sa akin si nanay. At kakainin na rin daw ho niya yung kabiak ng buko. Ay sabi ko nga niyo sa kanya, ay dalas-dalasan yung pagkain na rin buko at saka yung pag-inom ng sabaw na rin. Gawa ng syempre, yan ay simpleng pagkain lang, simpleng prutas lamang. Pero malaki talaga yung maiitulong niyan sa ating katawan. Huy, concern niya and pa-fall. Tapos ayan naman si Lola Lagre nga ay ayaw na ayaw magpahinga. Muwalis na nang muwalis diyan sa paligid. Tapos so, maya-maya nilapitan siya ni nanay. Sabi ay mamaya na daw magwalis at maglaro raw ho muna sila. Ay alam niyo naman ho ang dalawang yaan. Lagi na lang ang pinagtripan ng isa't isa. Ah, ano man. Ay ako nga na ay natutuwa ho tuwing nakikita ko ya ang dalawa. Gawa ng syempre kahit matatanda na sila, hindi pa rin ho nawawala yung kulitan nila, gayaan. So ayun, hinahayaan na lang namin minsan. Para ho sa mga anak diyan na katulad ko, kahit gaano pa ho kabisi, ayan sana ay magkaroon man lang kahit kaunting time, makipagbanding sa magulang, ganyan, kulitan, kwentuhan, kamustahan, malaking bagay na yun. Yan. Tapos so maya-maya ho ay may tumawag ho kay nanay. Tapos natatawa nga ni ho ako sa itsura diyan ni Lula. Eh tingnan nyo naman ho. Ay daw na naman chismosa sa kanto ay. Ay wari ko, ay alam ko na ho kung saan ho kami nagmana ni nanay pagdating ho sa pagiging chismosa.
O.
Ay Lula naman, grabe naman ang ipinamana. Uy. Tapos so maya-maya ay nagataka ho ako din kay Lula. Gawa ng parang nagatawa na inakilig baga.
Ga.
Tapos so nang tingnan ko, abaw, ay andin din naman pala si nanay at si tatay sa tabihan. At talagay parang nagharuta naman ng mga kungguro. Ay tinanong ko ho, si nanay at si tatay kung ano baga naman ang napagchismisan nila.
Rose.
Ayun naman ho pala ay inaturuan ni nanay si tatay na mag-video sa cellphone. Gawa ng si tatay daw ay hindi pa naman pala marunong. Tapos so nung natuto si tatay, aba ay agad naman ay nagpa-video rin si nanay at saka si Lula. Tapos arehong si tatay tuwan-tuwa naman, at lalo na nung nakita yung sarili niya sa camera. After ho namin makapagpahinga diyan sa bukid mga kamangyan, ay di umuwi na rin ho kami agad sa bahay. Kinabukasan nga ni ho mga kamangyan, hindi pa ako nakakapaghilamos, ay nag-unbox na ako na ring order ko from Yubo. Yubo. Oh, baka naman ho kayo ay magtaka naman diyan agad na bakit pambata yung binili ni Kamangyan, eh wala pa namang anak. Gayaan. Hala, patawad ho kung hindi ko ho nabanggit sa inyo.
Meron na ho ako 5 anak. <laughs> Uy, grabe naman. Hindi ho, mag-birthday na ho kasi yung pamangkin ko mga kamangyan. Kaya, ere na rin ho yung pinakaregalo ko sa kanya. Ay, be naman, saka na ang cash. Ayan, bali isang bundle ho arin ng wipes, tapos yung soap na pwede sa fruits and vegetables. Tapos ere hong chair para kapag nakain siya ay makakakain siya ng maayos. Gawa ng malikot ho yun. Nagpatulong na rin ho pala ako kay tatay mga kamangyan. Kako ay dalhin na ho namin doon sa pamangkin ko para magamit na. Pagdating nga ni namin ho doon mga kamangyan, ay ayan na nga ho at nagkalat na ang mga inakain din sa sahig. Bali yan ho si Baby Asher mga kamangyan. Yan ho yung pangalawang pamangkin ko. Maga isang taon pala ang huyaan. Yan yung anak ni Kuya. Huy, for the go naman. Sana all. Tapos oh, nakita ko pa din yung kalaro na rin pamangkin ko at nagalaro ng lato-lato. Aba naman nining. Ay paturo raw. Ay ako baga ho ay bumili din nung nakaraan niyang lato-lato at gusto ko nga ni rin nung itry. Aba ay nagkapasa-pasa laang ako at hindi ako matutututo niyaan. Tapos sa mga kamangyan, pinatry ko na ho pala din sa pamangkin ko aring inorder ko kung pwede baga sa kanya, gayaan. Aba ay saktong-sakto at tuwan-tuwa. Sa sobrang cute na rin pamangkin ko, parang gusto ko na rin magkaanak. Uy, wag muna. Ay nakakatuwa naman ho mga kamangyan at agad naman ay komportable rin si Asher din eh. Ay di pwedeng tingnan-tingnan na lang siya ni mami niya dyan, gayaan, oh. Sa mami niya, mag-TikTok ka muna. Uy. Ay pagkadating ko din sa bahay, ay saktong dating din na rin si Sir Ken at galing sa bakasyonan. Ay may mga pasalubong, may pa-cake at saka yung mga tuyo-tuyo doon. Ay, thank you Sir Ken for the go. Pagkaalis ho ni Sir Ken mga kamangyan, ay in-unbox ko naman ho rin in-order ko ng mga gamit sa kusina. Ganun ho talaga yung mga gustong-gusto ni nanay. So, kung gusto nyo rin ho na rere ho in-order ko sa friends and family sa Lazada, ay murang-mura lang ang isang set na. Ay, sana all. Ay, sa totoo lang nga niyo mga kamangyan, ay hilig ko na rin ho talagang bilhin ngayon ay yung mga gamit sa bahay. Ay, hindi ko alam, siguro ay gayon ho talaga kapag tumatanda ka na. <laughs> Uy, oo eh. Meron naman ho kami mga gamit din sa kusina mga kamangyan na yung as in normal na kaldero, kawali, gayaan. Pero syempre, gusto ko iparanas kay nanay yung mga garning gamit. Para syempre, mas ma-feel niya habang nagaluto siya, gayaan, mas mapadali din. Ay sabi ho ni nanay, ay magprito raw ho ako ng ilang pirasong tuyo na dala ni Sir Ken. Sabi ko, ay di sige, at syempre bago ang kawali. Huy! Bale, wala muna tayo sa bukid mga kamangyan at apagluto muna natin si nanay ng tuyo. Huy! Tuyo. Ay minsan nga ni hoy namamangyan-mangyan pa rin ho ako diyan sa lutuan namin mga kamangyan at masanay nga ni ho ako doon sa bukid magluto. Ay, grabe naman. So habang inaprito ko rin tuyo mga kamangyan, mamimili pa rin ho ako ng bibigyan ng tig to 2,000 Gcash. Basta i-follow lang ho ang ating page at i-share itong ating video. Huy, for the go. So ayun na, hanggang dito na lang ho muna mga kamangyan at asaluhan ko ho si nanay kumain at syempre malungkot kumain mag-isa. Ay, grabe naman. Bye, love you.